Uy, baliktad man na.
Hello guys. Unya na. Padto na dai mi sa amo ang bukid. Maadto mi ni mother among lantawog naunsa na among mother didto. <laughs> Pwede mo punta diha.
Dari ta malaktod ta.
Pero naiiro diha. Dari ra ta.
May iro.
So dari mo ni among agianan guys paingon og Junom City. Tara guys, ubay ni mi ninyo. Hike-hike lang ang mga tara kong mga body guys. Bit-bit og isda pod kuno hayatag si ang lola. O diya ang apo isa. Si Maymay ug si Dudski. <laughs> Mga bo nami guys. Kay walay tubig ilang lola. Ito sa mi dito guys, mga bo. Diri mi paingon guys, mga ano tubig manalod. <sighs> Eh, Ginoo ko. Ah, kaban. <laughs> Kaban. Ayo. Te. Nara mo'y agas? Bantay bi oh. Pwede makikabo te? Oh.
Ay, suka.
Matulod ra ni? Dinam.
Abay ni mo abre, ganina naman po, gabi pa mo ni.
Ah.
Nagsirad ang gabi ini. Wa man goy ning gawas namo. Muning wala libre
Ah, mo na imong jud ang ilak. Ano na imong sulsulod diri pasagad?
Gilak namo ni kay magabi eh, na may dahang mga labay, abri.
Ah, mo lagi basin kuan no.
May pas ani hubog ng labay diri mo ngitag portahan.
Na.
Nang lakan gid namo.
Eh.
Gabi pa na. Way nagawas.
Kabo may kaway tubig si mother.
Dari na.
Dali bi isalod na.
Nalami. Salod.
Luoy kay hugaw na kay ang galon ing tawon.
Nara si kuan diha. Lino ilang say biyaw ari siya ko.
Lagi linoig balik bi.
Say ari diri ako ako na lang molino siyang kuan kay kapuyong siya maglino dito.
Paglihok-lihok ay nakay ko ante. Saluran na namo ang galon. So diri si mama magsalod guys. Layo kayo din dito among balay. Ito pa sa layo dito sa among gihaykan. Ah, mari pa siya dari para magsalod. Dili lalim ang kinabuhi diri sa kuan guys. Junon. Pwede na gyud unta mo tapping si mama diri para na siya kaugalingon na tubig. Hmm, kwarta ta puhon kanina pud atong trabahoon. Para na pud siya kaugalingon na tubig luoy taon ka magkabo-kabo ay. May tigulangon. Ngitaan na nung pamaagi na na makataping na paingon dito sa iya ah. Kaya layo man gud dito guys. Oh, pila ka metros pa in taon to. Pila ka hus in taon mahurot. Ubay-ubay gid na hus.
Hmm, na na na. May lang maluoy ang mga anak ma providean gyud tarong og hose.
Madi kina ko ni punon.
Pun ah, kay magpuli-puli ra ta sayang kayo natong kuan din.
Di magdagan man ko ron. Ako ning iswa doon.
Ay nang ano magdagan pod na dili magdagan kanang igo-igo gyud mapuno na. Ay ikaw magkuan na ni bitbit anang gamay galon oh. Kay ako ana.
Ako ani.
Pun ana kay ako bitbit ana.
Gaan na ni ako ani.
Ay na kana imo ang gamay kay ngano di mo punon punon na nako. Punan na na kay ako'y maglukdo.